Mga parekoy, kanang kuan di ay kanang sa mga beginners no, para sa atong mga beginners no. Kanang mga terms unsay gigamit sa nang spray wa ta kasabot bitaw. Para nang kuan sirada o sugat, mm, sirada, sugat first shot, second shot, sirada, pabaon, tapos waswas, pangalawang waswas, tapos napay cocktail o ana bitaw parekoy. Ang cocktail katong imong main nga medisina, cocktailan to nimo og lain nga medisina. Kanang dili parehag E I ha, kanang active ingredients, makita mo na sa kuan nas medisina ni nakabutang E I, active ingredients niya. Kay mo cocktail ka tapos ang imong main main nga medisina parehas lang ingredients, lahi lang sila pangalan. Kay na may lain-lain nga kumpanya pero ang iyang E I isa ra. O mo nang ayaw kay madoble ra gyapon kay ang purpose ato nya isa lahi pangalan nga medisina, pero ang purpose adto mao ra gyapon mag E I, di sayang imong gipalit. Kung mag-cocktail ka, kung maghalo kag laing o mag-mix ka ba ng laing medisina, siguro nga lain og E I. Mangutana ka sa nag, sa imong gipalitan kung unsa E I ni, kung wa nimo makita wa sa E I. Tapos mo toy mo ni cocktail ha, magsagol ka sa fungicide o insecticide, mag-cocktail na sila. Sa gaya sa kini karon nga content nga ang medisina iisa lang or duha, tapos ang fungicide isa, o pwede na kaktilan o i-mix ninyo, mix, haluan nyo ng laing produkto, laing kumpanya nga medisina ana kung kuan para paamoy-amoy. Na may mga medyo barato-barato nga medisina, ihalo didto, maghalo mo fungicide nga kuan kay na may liquid, na may powder, o haluan ninyo liquid yung fungicide, uh, fungicide ato liquid man, maghalo mo powder nga fungicide. Mm, ana. Tapos katong sugat mao na to paghuman sa kuan, pag pa-induce kang pababulak, musugat kag diyes, onse, dose, trese kaadlaw mo na sugat, sugaton to nimo kay nag-ungong naman to iyang kuan bitaw, babulak nag-ungong na to. Sprayan to nimo siya katong naay medisina nga na content ko na ani diri, o pwede nyo kaktilan, o sugaton to niyo to siya, may sugat nga bali nga ang tawag ana term pa pag-spray sugat. Tapos pag human ana fourteen para fifteen, sixteen, mga eighteen, mootro ka ikaduha nimong ay imong sprayhan. O mo ni first shot mo tong sugat, second shot mo ni second shot tapod ikaduha nimong spray. O mao ra gyapon, pwede ka pon ka magkaktil sa imong kuan. Tapos katong giingon na, na pulyar, o kung di mo ganahan tong pulyar nga akong giingon, pwede mo magkuha og laing pulyar sa uban, may daghang pulyar po nga klase god. O tapos por nindot to nga pulyar tong gi content ani diri karon kay complete na kabay to, daghan to siya kuan, daghan na to siya dala.
Tapos nakaskansyat na. O mao na ning ang kuan tong sirada o pabaon twenty-two o twenty-five days pabaon na siya. Kay di naman natandugon kay mo blooming naman kabali na sa mo full bloom, full bloom tawag kan tudo na bitaw mo hatag buwak kayo nya. Mo kuan na siya. Mo nang di na matandog. Mo na kadaot lang ko mag-uwan-uwan, mag full bloom ang mangga niya magsige uwan. Atakihon lagi na sa kuan katong piti-piti. Masunog na o di bunhok, masunog na imong buwak. Tinga ka nga matay na pula, nasunog. Mo nang naiuban o optional mo tira pa ka twenty-eight DAFI o twenty-eight days. Nagpabaon ka o nagsirada ka sa twenty-two or twenty-five, tapos nakita mo nga ang piti-piti kasi mailan nga ang imong buwak ito ang dahon sa mangga na yung mga nagsinaw-sinaw sa ihi na nila o kuan nasinaw na ana, kailangan mag- mag-spray po ka, di po ka mo adto ra mag-spray na. Imo nang surbihon gyud imong mangga, tan-tanaw ng mga dahon imong buwak para ana namuwak na o tan-awon nimo kay makita man nimo magsinaw-sinaw ng kuan sa mangga. May kuan na nay piti-piti ana. O mo atong mag optional ka twenty-eight days mo to, pero ayaw lang itira gyud sa kuan. Itira gyud sa buwak nga buwak mga bali, mga putol na. Pabao kuan lang ba, pahamog-hamog sa babaw para pabugaw lang kabali didto, pero mo tong medisina ang giingon nimo. Mm. Tapos mo tong pagwaswas na pod thirty-two or to thirty-five, pag makita nimo thirty-two nga okay man, murag limpyo man, wa may kuan, pwede na katos thirty-five mawaswas. Mm. Pero kung nakita nimo nga uy naa na may murag sa lisog munggos ang iyang bunga niya, nanay murag napuntik na itom, ibig sabihin ay mga dangan o piste na kasura na, o iwaswas nimo maaga para makita nimo makuha sa medisina. Kay maghuwat pa kag thirty-five days nya nakita nimo to na iyang lisong murag uban na, na mais ana nya na tuldukan na ituman na kuan, delikado pag dugayon nimo waswas ana. Pag utro mo tan-aw atong mga bunga niya kuan na daghan na kayo, na yelo ng uban, na tinupukan, na itom, o anong uban, depende sa sitwasyon sa mga guda parikoy. Di lang yung tira kan tira tira na ko to nya pan pero maayo ana ba, makita man nimo pod. Hmm, tapos mao na to waswas nya kadong waswas katong adto na sa thirty-eight. Hmm, basta oh mura parekoy. Tapos tong para balot na pod, okay. So mao to ha, tong cocktail, sirada, waswas, babaon. Mm. Ina na nga term parekoy. Daghang salamat. Parekoy. Lalang ko isingit no nga isulti nga bali ba kay wa man ako na wa na mo makuan ganina. Katong nay optional nga mo spray ka twenty-eight days. Mm. Na ba nakuan po nako nasa nabanggit po na sa atong lain ako nga content parte sa mangga. O atong napay kay daghan-daghan man nakuan sa mangga bitaw itong nagtira bitaw kog twenty-eight days nga nagulan-ulan na kita nako na mga mananap mao tong mitira ko adto, pero Kana nga parekoy optional na siya. Ug motira man gani mo ana, murag pabaw-baho ra bitaw kanang pa uwanan ra bitaw sa paghamog-hamogan, di gyud itutok dito sa mga bulak o katong kuan kay mga bali man to, kay kusog ba nang agi sa spray sa kuan. I-adjust nyo nang nozzle sa sprayer. Murag sa pag pinakaambon o pag lang kabali. Di yun nung pasirit nga kusog kayo kay mga bali nang nya sayang kayo kay nag gikan na na siya nga pagbulak, tag-as na kay ang bulak niya padung na mo hapit mo hatag og kanang niliso nga umatas isda nga mga yang bunga sa mangga. So sayang kay maigo kay mga bali na mga putol, mga hagbong ra. So paamoy-amor kabali siya. Mm, inana ra parekoy. Tapos ang medisina ana nga gamiton seven, seven eighty-five o seven powder na siya. Tapos kung init siya nga panahon, ang fungicide antracol. Hmm, kay bugnaw man na siya. Dili makuan apektuhan kayo ang bunga sa bulak sa mangga kay masunog man po na og gamitan og init, katong init mo spray masunog, madaot na siya. O di mo kubol o kuan ba kanang sa tawag nila, mo kubol sa tawag na kalip mo pansot. Tapos kung ulan-ulan, mo tong polycure. Ang ipares nimo sa seven eighty-five o seven polycure o powder lang gyapon na. Mao na ipahamog-hamog nimo didto sa twenty-eight days na parekoy kay kasagaran napog na pa yung makuan gud, di ba? Nag last sirada ka o tong last nimong tira nasa twenty-two to twenty-five. Mm, pero pagkuan mao na kay layo pa masunod na mutira ka tong giun na waswas pod. Okay. Mao na parekoy ang pahabol. Okay, good morning mga parekoy no. Maayong adlaw na ako karon diri sa palitan ng medisina. So karon nakoy gamayng ipa share sa inyo kay nakoy pangutan-on nga expert sa, sa medisina sad. Nasay gamay nga ikuan pod sa inyo kasi ganahan mo mukuan, mangutana tag og unsay mga maayo gyud nga medisina alang sa iya o sa atong tanan nga mogamit sad sa medisina bitaw. Okay, katong nangaiglista sa kuan, ah sige, sige lang kay ako rong aron to karon kay busy palagi. So kini karon sa parte sa mangga nga medisina, naa man gyud ni kuan, mangutana ta, sir. Maayong buntag diha.
Ay, maayong buntag pod, sir.
Hmm. Mangutana ko about sa mangga bitaw, kanang mga the best nga pangtirada bitaw nga systemic o fungicide o insecticide. Mahimo ba nga ma giyahan minimo kay siyempre mga beginners man pud mi pod, lisod bitaw ipangutana og kanang mga kuan kay lisod na sila motug-an gyud sa tinuod day. Di lang na sila motug-an, nay ipangtug-an lang nga medisina pero kanang igo-igo ra pod, pero mas maayo nung kuan karon kay nakaagbat man ta. Salamat kay kung dako. Mangutana ko nimo sa mga mangga nga itirahon sa sa may atong maayo itira da sa kuan kanang sugat, sa sugat ba nang kuan no?
So far sa mangga, ang sugat, so mga ten to eleven days siya DAFI.
Oo.
So naa tay mga nindot nga produkto ah gikan sa Bayer, no.
Mm.
So Kung sugat, natay Solomon insecticide. Solomon sugat siya.
Kontak ra siya.
Contact.
Mm.
So para sa mga mananap piti, amang yun na diha.
Pwede, pwede pa ito magamit og disease ana.
Pwede gyapon disease.
Sa
Naa pod tay disease.
tapos ang fungicide, ang mga pila ka mga pila ka ka insecticide atong magamit ana.
Pwede, pwede, pwede kuan lang, pwede ra disease. Pwede pod Solomon. Bisag single single lang para makatipid pod. Kay suli sugat pa man.
Oh, single. O sugat pa.
Oo. Pwede ra pod nato sagulan og atong fungicide nga Serenade. No? Serenade.
Serenade.
Nindot ni Serenade kay na siya ay ah, advance nga develop sa pa-develop og advance sa ah, buwak sa atong mangga.
Mga bulak.
So pwede pod ding Serenade nato isugod dito sa isagol nato sa flower inducer.
Okay.
So para paspas, oh, para protection daan paggawas sa buwak mga ten to eleven,
Ah, primerong tira. Unsa man ang Serenade contact na si kuan, system.
isa na siya ka biofungicide pon.
Ah, bio fungicide.
So na siya ang nasulod na siya sulod niya uh, bactericide. Nindot niya itong Serenade kay makaprotekta daan gikan sa pag-induce pa lang nimo, so makaprotektar na ka hantod paggawas sa buwak sa bulak sa mangga. So hamis o hinlo. So mapadali niya og patubo ang bulak sa atong mangga.
Ang yang agi.
Mo'y nakanindot sa atong Serenade.
Mm, okay.
So fungicide na siya, naa na pod siya foliar kibali.
Oo.
O bactericide pod ana.
Mas nindot ni siya.
Nindot atong Serenade.
Tapos ikaduhang bira,
Pwede siya i-mix sa ato ang insecticide nga disease, atong Serenade sa sugat. Sugat man katoy mong kuan.
oh, sugat.
O kani atong Serenade pwede pod sa ikaduhang sugat, mga labing-otso ka adlaw. Pwede gyapon, oo.
Sutso kadlaw.
Sagulan gyapon nato buldok or disease, pwede gyapon.
Okay na siya. Wala pa ipabaw-baho ana.
Okay ra gyapon.
Katong pinan unsa man to?
Wala pa kay atong disease or kaning atong buldok pwede ra na naman siya repellent action gyapon, na pabaho gyapon. So ang pinant didto ra na atong pinant sa uh, forty-five days uh, before balot, pabaho naman. Pwede gyapon, oo.
Ay, okay. Tapos ikasikan shot man to.
Mm.
Ang ikatulo mo na ipabaon ba na? Unsa man na? Di pa.
Pabaho na to is naman tay mga systemic. So natay natibo, natibo. Natibo nga fungicide. So kailangan maka oh, ikatulo.
Sa ik ikatulo na sa nga tira.
First shot, sugat, unang sugat, second shot, ikaduhang sugat, mga labing-otso. So ikatulong spray nimo, pabaon na na siya.
Mga
Mga twenty-two to twenty-five days, no?
twenty to twenty-five days.
So nindot gyud og makaprotekta dadaan tungod sa panahon, ulan, init. So kailangan gyud nato maka-apply ta og kaning mga uh, proteksyon uh, para sakit-sakit sa dala sa panahon. Natay natibo sa pabaon.
Mo na ibirada.
Oo, natibo. So atong natibo is one hundred grams siya. Mga duha na ni siya ka drum. Ang atong natibo o isa ka sachet is duha na ka drum.
Ah.
So ang sunod niini is katong systemic, duha ka systemic nga fungicide. So nindot siya kay ang systemic man gud mo-absorb, mo sunob sa buwak sa atong mangga. Bisan pag ulanon, so protektado siya.
Mm, okay.
So may nakanindot sa systemic.
Unsa may ipares po nato nga fungicide?
So natay insecticide, fungicide.
O, isa ra ka bali, isa ra ka fungicide atong gamiton.
O isa lang.
Isa ra, kaya ra niya.
Oo, kaya ra.
Ah, pero pero pwede ra sila unay optional na pwede ra sila mogamit og laing fungicide ug unsa ba.
Oh, pwede, pwede.
Pero sa ato mo ni the best.
Pwede nimo siya sagulan og other fungicide.
Oo.
Pwede ra pud siya solo.
Oh, depende sa ila.
Oo. Sa among pabaon namo is natibo, systemic fungicide.
O natibo.
Mao na nakanindot sa atoang produkto kay mulungtad siya pod og dugay kay systemic man pod itong natibo.
Ato ipares nga insecticide ana.
Para sa insecticide, mogamit pod ta atong uh, systemic pod nga insecticide kay once pabaon man gud, so dugay-dugay ka maka-follow up, di ba?
Follow up po kay adto naman sa thirty-two, thirty-five.
Ito na ka sa pwede kung optional twenty-eight days or modritso na ka sa thirty-two waswas.
Hmm.
Diba? Kailangan nimo og systemic yun. Systemic nga fungicide, systemic nga insecticide.
Unsa may insecticide?
So natay insecticide nga systemic, Rampage ang atong insecticide nga systemic. So Rampage isa siya cartap hydrochloride.
Ah, mo to mo
Systemic siya.
mo to ipares na to ana.
Hmm, pwede na to siya ipare sa ato ang natibo.
Natibo.
Oh.
Rampage o natibo.
Pag ah, pagkauman sa pabaon, baon naman.
Oh.
Ito ta sa waswas. Ah, unang waswas mga thirty-two, pwede na diha.
thirty-two days.
Oo. So atong Serenade pwede gihapon, pero nay mas nindot nga fungicide nato.
Fungicide.
Luna Sensation, no?
Mhm.
Luna Sensation. Isa gyapon siya systemic, systemic gyapon nga fungicide. Dito nato ni apply sa
thirty waswas thirty-two days.
waswas thirty-two to thirty-five sa adlaw gikan sa pag-induce.
Oh. Basig un- unsa may pagtong pasabot ng waswas mo namoy nangutana gud unsa nang waswas gud.
Waswas kanang magkuha na nga buwak mo optional na magkuha na siya ba?
Nga laya ng bulak nya.
Oo, mag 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 lingin-lingin na siya, na na siya ay ah uh, bali fruit seed.
Nana siya bunga, liso o o fruit set na siya.
Na na siya klaro nimo ang iyang bunga ba? Dili na buwak, bunga.
Ay, mga Bisaya term gud waswas man gud ambot sa, ta- sa term sa Tagalog ana nila.
Oo. Kung English fruit seed.
Fruit set pero waswas.
Kung sa Bisaya, magmunggos-munggos na siya.
Mm. Mo nang waswasan na siya.
Tanaw nimo. Waswasan nato para pahinluan ba, hinluan kay naman na siya mga bilin nga mga mawo nga mga hugaw.
Oh. Oh, mo nang oh, mo ning waswas siya.
So para mo nagtawag po og waswas, murag hinluan pud siya ba.
So atong ipares ana nga insecticide, systemic man na siya no.
So systemic nga fungicide atong Luna para sa waswas.
Mm. Waswas.
Ang atong insecticide pwede ra kadtong disease.
Buldok. Pwede ra gyapon.
Pwede pa gabot og gamit og disease, mura mag-isog siguro ng disease kay naman niya
Buldok na lang kay naa man tay buldok pod.
bundok.
Human naman tag disease dito dapit sa sugat or sa kuan. Actually ang disease wa may problema pod noon. So buldok, naa man tay buldok nga liquid nga insecticide, isa siya ka contact contact insecticide.
Bagay ang nabasa nako sa disease namo to si warning mga twenty-nine days pa dong kuan aw murag di gamiton siya usab to kay init sa say
Oh, naay naay kuan. Dito lang nato siya sa tong early sa oh dito sa sugat, pwede dito atong disease.
sayo pa. Hmm. Hmm.
Pwede po dito sa forty-five days.
Okay.
forty to forty-five days atong disease.
So sa waswas ta
Oh, waswas kinaman tay buldok.
bundok.
Oh, sagol nato ang atong fungicide.
Pwede ra pa sa mosagol kung sa ganahan sila mo na ilang naangayan nga laing insecticide, puro ra po sagolan ra po nila.
Pwede gyapon. Kay sa mangga man god gitawag og uh, sa pagkakaron man god ang mangga naa tay gitawag cocktail baya.
Okay, option na. Oh, cocktail oh tawag.
Cocktail.
Mm. Di man niya pare cocktail.
Depende na sa mga mango spray, uh, mango contractor og unsa ilang i pang cocktail nila.
Pang cocktail. Hmm, pro.
Basta ang buyer product kani gyud ato ah.
Kini ato mga kuan gani siya. O mo ni mga bigatin o kabali mga the best tapos kamo na mag-cocktail par kay.
Pero kung sa nagid may bagong produkto karon sa waswas, kani ang among Oberon. Oberon.
Unsa na insecticide na siya?
Insecticide ni siya.
Ah, kon kontak ra.
Contact yapon. Oh, mao na mong registered sa uh, P C Flight.
Pwede ra maipare siya po sa luna.
Pwede, tandem sila.
Tandem na sila oh.
Oh.
Tani pare ka sa waswas na.
Mahulog og mga duha ka drum, isa to duha ka drum ang atoang Oberon. Kung gusto ka matipid, uh, duha siya ka drum.
Oh.
Butang lang og fifty, depende na sa contractor og mo cocktail man siya.
Pakos ganya. Oh, oh bagay man na may cocktail mo medyo
fifty to eighty milliliters pwede na.
sa isa ka drum.
Pero kung oh sa, uh, per drum. Pero kung motipid siya, pwede duha niya ka drum.
Okay.
Siya na'y bahala sa cocktail niya.
Okay. Cocktail niya.
Oh. Oberon.
Nakasabot mo cocktail mga parekoy, mga ka-farmers. Ang cocktail ibig sabihin namoy main nga medisina tapos pwede mo magsagol og lain nga mga medisina, i-cocktail niya ba murag pababaho lang padugang-dugang sa ana oh. Kay basig may tinga mo sa cocktail cocktail kay bon labi sa mga beginners wa ta kasabot kayo ana. Okay no, nasabtan na niya tapos sumantag unang waswas
Unang waswas to. Mao na to.
mao na siya.
Oberon atong insecticide, napitay Luna atong fungicide.
Oh. Mm.
So ikaduhang waswas, mga thirty-eight days. So pwede ra po nato ang itong natibo gyapon, balik sa natibo, pwede gyapon.
thirty-eight days.
Atong fungicide natibo, ikaduhang waswas ha.
Mm, kanang waswas.
Pwede ra gyapon ni atong Oberon.
Ibalik ra gyapon siya.
Balik ra, pwede ra.
Mm, okay. Okay ra gyapon.
Waswas man. Pag before balot mga forty-five days.
Human sa ikadawang waswas bisa pila thirty-eight no.
Ha.
thirty-eight days.
Hmm, thirty-eight days.
Siyempre pag ang mangga ana nanay murag lis dagko-dagko na.
Dagko-dagko na gyud siya. Mga munggos, oh.
Okay, thirty-eight days naman dako-dako na sa munggos na iban murag kumagko na ganing uban na. Ay di di ta mo gamit day kuan di ay. Pulyar.
Natay pulyar gyapon.
O pabutang na tog pulyar kay bisag ang uban kay ang uban may mogamit Hmm.
Natay pulyar. Natay pulyar. Bagong pulyar nato.
Nakalimot ka.
Natay bagong pulyar.
Unsa may itong ibirada nga pulyar? Ah, mara mo birada ana nga pulyar ang sang mga days ana.
Ang atong pulyar gitawag og pangalan is Ambition Complete. So pwede siya dito sa uh, ikaduhang sugat.
Sugat, kadtong sugat.
Pwede, oh, pulyar. Sa sirada, pwede gyapon.
Sirada, unsa sirada katong pagkuan?
Ah, uh,
twenty-five days, twenty-two to twenty-five days.
oh, twenty to twenty-five days kay pabaon.
Pabaon ka bali. O mo ni sirada. Ha?
Oh. Pwede pod siya dito sa
Kaya daghan mga terms mga mga manggiro ka parekoy di taksabot.
basta sa mangga gyud naay mga lain-lain nga term.
O na mga terms sirada, ah, sira, oh, sana pabaon.
So Ambition Complete ang ato ang foliar fertilizer.
O kinate pulyar ha. Mm.
Pwede sad siya dito sa kuan sa katong waswas na po pwede.
O mubutang ka po tag sa waswas. O depende sa inyo kung di inyo permintiyon pare ko kung di magtipid-tipid ta.
Ikaduhang
O basta magbutang ka po tag pulyar.
tanan tanan uh, kuan sa tanan stage sa mangga pwede ang atong foliar.
Pulyar o anytime na siya. Pero kung magtipid mo pwede alternate la.
Ah, alternate pwede.
O
Foliar siya, way problema ang ato ang ambition.
may problema na kay halo raman na siya.
So timan ano, Ambition Complete ang atong foliar fertilizer sa beer company.
O. Okay. Tapos thirty-eight ikaduhang waswas kining four paglas ana thirty-eight plus mga forty-five days tirada otro.
Kaduhang waswas mga forty-five, forty to forty-five. Oh, before balot, no, before balot. Pag before balot,
Ay pag human ng forty-five pwede naman magbalot.
oh, nana may mabalot ana, depende kay moatake og sayo ang katong supply.
O kailan may mabalot no. Depende naman.
So, oh, mo gitoy kasagaran nga mo advance sila og balot sa mangga.
O itong mga buti. Balot. Pero makita nga linaw o way mga biradas
Pero makita nila nga Junior para makatipid sila sa papel na dito na sa mga seventy, seventy-five nakaadlaw.
adto na mo balot sa dag sixty, oh, fifty, fifty dagko na kay na. fifty to sixty.
Uh, naa gyapon, naa gyapon balot diha.
O dagko na kay na.
Depende na sa uh, status or standing sa kuan sa
Mo na mo balot og sayo, mo man makita nga medyo mo atake ng kuan, o baloton lang sayo ang uban, pero kung nindot ang panahon og dagan sa mangga adto na.
mo balot para makatipid pod sa papel adto na sa dagko na.
Oh, makatipid papel. Kay daghan may mga tagak pa man ana po no.
Siyempre, oh,
Oh. So adto ta sa pa, pabalot, before balot ta nga medisina.
before balot. So sa before balot, o natay bulldog atong insecticide. So pinakanindot gyud kani atong luna ngano man para before balot.
Okay.
Dito nato siya apply. Kay ngano man pag ka-apply ta og kuan before siya baloton, so systemic dugay molungtad iyang mapa mapanindot o mapahamis, mapagwapa ang atong bunga sa mangga.
Systemic man ano.
before siya baluton.
Mm.
Naka, naka kumbaga naka posisyon na siya daan ba sa sulod before nato baluton.
Mm. Ug atake man siya naka-ready na kay na, nakapundo na mata.
Oh, matakin siya sa mga oh, nakaproteksyon naman siya daan, hindi siya basta-basta masudan og sakit.
Mm. Tapos ang insecticide ato,
Nga gikan sa panahon. Insecticide nato natay bulldog or pinan. Kay pabaho naman.
ah, o pinant o pabaho naman to.
Pinant na lang kay pag ingon nga term nga pabaho, ang atong pinant is na repellent action.
Pinant.
So isa siya ka contact pod insecticide, so nindot atong pinant.
Okay.
Kung buti ang atong istoryahan pod, pwede gyapon ni atong ubiron. Musagol ta og ubir.
Gamit lang gyapon. So more na tanan atong
Hmm. So ang atong luna no, before balot nindot pud siya. Kay ngano man ah pag makadugang pud ni siya og kaning dugay pag ang imong kanang imong produkto or bagong harvest nga mangga, so pwede pa nato ma siya matravel sa lagyo.
ah
Hmm, kay na, na siya ay kibali murag lifespan ba or extension, dugay siya mahinog, dugay malata.
daot madugay mahinog.
Na siya ay kuan ah, na siya mahatag ba nga kaning kaning murag kanang lifespan.
Murag o lagi sa mangga lagi para dugay ang uban kay mabunog dali ma, mahinog, malata o
Oh, makadugang siya. Oh, dali ra madaot ang uban. Anthracnose dayon. So makalikay pud ta sa anthracnose. Kung mag-itom ang ang mangga, ang, ang pungango ana, mag-itom
mangga. So okay kayo. So mga parekoy, mura mag di na siguro kinahanglan pa na akong isulat o tong nangayo og lista bitaw kay murag na explain man kay ni atong sir no ang ano. Sundan na lang pud tong yang isulti. Kamo na lang mo bahala sa cocktail. O kay nasunod mga atong katong yung pa tong nangayo bitog listahan sa medisina taman pabalot. O okay na kay yung gisulti, klaro sa ako, klaro na kay siya. Kung kamo ikuan na lang sad basta bagay comment na lang sa duga makuan kay ako na lang pong replyan. Kay apikin kay ko pirmi gud dugay tadtad pasensya na kay sa nangayo kay itong miaging adlaw po nga listahan pero atay mingan sad karon nga natay napangutana no nga kuan gud sa mangga no kay mihatag sa oo sa buyer nga kumpanya nahat nahatag yun niya og sakto ang iyang kuan kay lisod ba ta mangita og kanang mga medisina baya nga kuan nga panggamito nato kay way basta-basta motulti ana.
sa buyer
Okay no. So sundi lang to ninyong yang akong yang gisulti o uban og di makuan i-comment lang ko palihog. Okay, daghang salamat kay no. Daghang salamat sir ug daghang salamat sa atong gi kuan diri nga tindahan sa medisina no kay perting kumpleto gyud ilang medisina diri oh.
sa Dalapo Farm Supply.
O sa diri na sa Buena Vista ha.
Dalapo Farm Supply.
Dalapo Farm Supply sa Barangay Tres. Kung mangita mo mga parekoy diri sa Agusan o makaari mo asa mo mangitag mga sa mga beginners ay labi na wa pa kabaw kung sa mga pwede mo mangutana sa diri. Kabalo sad mo. Okay, daghang salamat ug maayong adlaw tong tanan.